Sino ba naman ang hindi maa-attract sa ganda ng kalikasan ng gawa ng ating Panginoon? Mas madalas pumupunta rito ang mga motorista para mamasyal, para makalimot sa mga problema na kanilang hinaharap. Kaya ano? Tara, samahan mo kong tuklasin ang kagandahan ng Infanta, Quezon.
Okay. Ah, ayos na guys. Solve na solve.
Intercom connected.
Ano sabi?
Wala lang.
Ayan. Dinig ako?
Oo, rinig ka, okey na.
Yun. Intercom connected. Teka. Okay. Daming pinipernalyas bago umalis.
Kaya nga tinatanghali, eh.
So, maraming salamat guys dahil uh, nakakain tayo ng maayos at nakarating tayo dito sa... Daming tao kasi sa Jariel's kaya lipat tayo doon kay Marquez. Same lang din naman yan. Kaya yun, nakakain tayo ng maayos. So, pabalik na tayo. May mga dadaanan tayo na pwede nating pasyalan pa bago tayo umuwi. Let's go! Update ko kayo guys pag nakarating na kami sa mga pwede namin puntahan. See you in a bit. Pak! Galileo. Woo! Ganda oh! Oh! Parang konti na lang ano. Baka dapat pala mga ganitong oras. O depende rin siguro sa panahon ano. Kasi pagka ganito, oh, kitang-kita yung ano, Tanay. Dami nagpi-picture. Oh. Infanta Quezon. Infanta Quezon. Ganda nga eh. Oh. Salamat po. Ganda sana magpalipad ng ano dun. Oh, dadaanan mo no? Dadaanan mo yung drone. Ng drone.
Ganun mo nga to. Kukuha ko ng pang-profile. Pang-profile pic. Sa Mami Mythic. Galing Leo. Galing Leo.
Oh, yun yung mga video yung ano talaga.
<laughs> Oh, bomba pa sabi ni Kuya. Bomba, eka.
<laughs> Ayun na pala.
<laughs> Bomba. Wung, wung, wung. Eka. <laughs> Bomba, eka. Pababa na tayo. Ang ganda dito, oh.
Camp Awol.
Camp Ahol.
Mm.
Parang ang mahal naman kasi.
Camp Awol yun. Yung mataas na yun.
Isa lang yung drone shot natin, ah. Darating din ang panahon. Na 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 Di na sa mundo. Ang ganda, oh. Napakasarap sa pakiramdam na makakakita ka ng mga ganitong nilikha, ano? Grabe naman kasi yung hangin, oh. Oo. Pinapalo talaga yung katawan mo, eh. Sobrang lakas. Tsaka nilulusog ng aso rito, oh. Wala silang nalalanghap na polusyon, eh. Ito, oh.
Let's go! Tunog helicopter na si Kalabaw ah. Ah, ba namin? Wow! Picture picture sila. Ayos! Nakapagpalipad lang tayo guys ng drone dun sandali para meron tayong drone shot dun sa lugar na yun. Ganda kasi oh. Grabe yung gilid na yun. Parang para kang nasa paraiso eh. Kulang na lang si Lord eh. <laughs> Okay. Solve, solve ka na. Nagpagpag lang, nagpagpag. Si Horsey. Horsey, Horsey, ano ne. Ganda, no? Parang pakiramdam mo pagka nandito ka, buhay na buhay probinsya eh, no?
Mm.
Walang ano, walang pagod. Oh, lalo pagka ganyan ang makikita mo tuwing umaga. Tapos magwawalis ka lang sa harapan nyo, no? Wawalis ka lang, tapos yung pinagwalisan mo na pinaglaglagan ng dahon, susunugin mo lang, magsisiga ka, no? Yung mga ganong buhay. Tapos pagdating ng bago man ng halian, mamimitas ka ng ano, ng gulay, no?
Mamimitas ka ng gulay tsaka mo iya-ano, tawag dito, ilalaga, tas bagoong. Mm! Diyos ko! Diyos ko po, sarap. Ay, buro. Buro ba tawag dun? Dito na ba daan pala nun? O sira lang siguro yun nandun sa kabila. Diretso, diretso. Masalat Road. Masalat Road. <laughs> Okay yun ah. At anong tayo dito? Diyan ba papuntang windmill? Dire-diretso lang? Okay. Thank you ah. Windmill. Ah, okay. Ito pala yun, yung sinarado. Yung pala yun, yung sinarado na yun. Ganda. Dati, grabe yung ano rito ah. May lugar dito na maputik eh. Yung halos kailangan itulak mo yung ano, yung motor. Dito na ba yun? Tagal na kasi. Nung huling punta ko rito, pag pumunta ka ron, pag maaraw, lintik ang alikabok. Grabe yung alikabok. Pag naman tagulan, pumunta ka dun, ah, lubog talaga yung motor mo sa putik. Yun naman yung kalaban mo nun. Ika na. Eto ba yun? Parang naliligaw na ako ah. Ay, meron. May mga pumupunta eh, oh. Ay, nakaporma oh. Mukhang galing din yun. Oh, ano to? Grabe yung ganda.
Ganda nung ano, bahay. Bahay yan. Dito ba yun? Hindi ko na kasi natatandaan eh. Parang ang dami kasing lubak nun. O bagong gawang kalsada lang to. Tanong tayo. Alam ko, konting biyahe lang yun. Tapos sobrang lubak na eh. Boss, windmill? Diretso lang. Thank you ah. Yun, oh. Dire-diretso lang pala. Tama lang pala tong nilalakbay natin. Ayan oh, may mga pumunta nga eh. Kasi parang natatandaan ko, grabe yung ano, yung putik. Ito na ba yun? Dito na siguro yun, yung grabe. Ayun nga oh. Oo. Tanaw ko na oh. Pero inayos na yung kalsada, no? Tanaw mo na talaga yung windmill dito oh, sa gawin na to. Parang dito nga yun, baka inayos na lang talaga yung kalsada. Kasi guys, nung pumunta kami dito nung mga tropa, tropa ko nun, yung mga kahiligan pa talagang magra-rides nun. Grabe yung putik. Hanapin ko, subukan kong hanapin yung mga picture namin nun. Grabe talaga yung putik nun. Hindi ka talaga makakadaan ng walang putik yung motor mo. Pag naman tag-araw, grabe naman yung alikabok. Lalo may sinusundan ka sasakyan. Ang galing, ang galing ng ano nito. Inayos na kasi ano nga, pasyalan talaga to ng mga ano. Ayan oh, tanaw mo na nga dito yung windmill oh. Oh. Bakit ka pa pupunta ng Ilocos? Eh kung gusto mo lang din namang makita ang windmill, oh. 'Di ba? Ang ganda, no? Ay, eto. Kapraso lang yung ano. Pero ginawa na yung daan, oh. May ano pa rin. No trespassing, universal.
Daming kambing oh, sarap papaitan. May mga pumupunta pa rin oh. May gwardiya. Dati may entrance dyan pagka pumunta ka doon sa may paa ng, ng ano, ng windmill. May entrance yan dati. Ngayon siguro wala na. Eh, ito ba'y dinaanan namin? Parang konti na lang siguro yung lubak compare dati. Oh, ayan oh. Sementado na siya eh, oh. Dati hanggang dun yan. Wala kang makukuhang ano niyan, no trespassing, not for sale. Ayan oh, ganda oh. Wala kang makikitang simentado <laughs> dati dito. Ito sigurado sinimentohan na to. Hanggang dun siguro yan sa ano. Oh, ayan oh, bagong simento nga yung lugar na to. Oh. Meron na rin kasi sign ng ano eh. Uh, may ano pa oh. Oh, di ba? Ganda oh. Kitang-kita mo talaga yung windmill oh. Ang ganda. Di ba? Solid no. Kung gusto mo lang naman magpa-picture sa windmill. Oh, ang ganda guys oh. Talagang mapapahinto ka talaga naman oh. Oh. Ay grabe oh. You know. Ganda no. Ganda oh yo. Tara. Ay grabe guys, ang ganda oh. Wow, what a place. Sobrang solid oh. Ayun na yung ano, dagat oh. Sobrang ganda dito guys. Tanggal talaga problema mo no. Oh.
Grabe, no? Ang ganda guys dito, no? Hindi nakakasawang balik-balikan tong lugar na to. So guys, uh, upload tayo ng mga video natin na napuntahan natin. So kung nakarating ka dito hanggang dito sa dulo, maraming maraming salamat, no? Sa mga bagong subscriber natin, maraming maraming salamat. Wag po kayo sanang magsasawa uh, manood sa mga video natin na ina-upload. Thank you, thank you. Maraming salamat po Panginoon at iningatan niyo po kami dito na makarating. Hanggang ingatan niyo po kami hanggang makauwi po kami uh, ng aming tahanan. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. So, uh, abangan nyo na lang guys uh, sa Sagada Rides natin. Sana ma-enjoy nyo tong video natin na to at sana abangan nyo yung susunod nating upload. So, thank you, thank you. Maraming salamat guys. At see you on the next video.